Yun guys, panibagong adventure na naman tayo. Nandito kami sa isla. Kaya lang, one way lang kami. Pagkasisid ng dalawang dive, pauwi rin. May hinatid lang kami dito sa isla. Maliwanag kasi ang buwan. Babalik uli kami dito kapag yung wala ng buwan. Ayan ang buwan. Bilog na. Abang-abang lang guys, at pagdating doon, madive na rin kami. Dating spot lang ito, yung pinagkunan namin ng maraming balatan. At ito ang una kong nakita, balatan. Na kung tawagin dito, matang itik. Nabuga ito ng maputi yung nadikit sa kamay, mahirap matanggal. Ang big nito na eighty hanggang isang daan. Mabig na ito. Maaring bayaran ito ng buyer ng one hundred. At ito ang pangalawa kong nakita, manitis. Ayun, gitik. Maganda at sobrang linaw ng tubig dito. At manitis uli ang nagpakita. Ayun, gitik rin. Salmonete or timbungan ang tawag dito. At ito ang sunod kong nakita, pulang isda. Dito pinahirapan ako. Pinagtaguan lang ako nito. Andito na sa kabila. Yun, bumalik uli dun sa dati.
At andun, pabalik ulit doon sa kabila. Pinagtataguan lang ako ng isdang ito. Balik na naman sa kabila. Tinagalan ko ng tingin. Sabay, bigla akong pinuntahan dito sa kabila. Bigla siyang nawala. At binalikan ko ulit dito. Wala na, parrot fish na nandito. Sabay binalikan ko ulit dito sa kabila. At nandito. Ayun, sa pool. Natsyempohan din. Pinahirapan muna ako ng pabalik-balik. Kung tawagin dito, isda na, lambingan. Pwedeng lambingan dahil pinagtataguan lang ako. Magaling ang isdang ito. Hanap ulit tayo, baka meron pang lambingan na para tago. Hoy, balatan! Big! Wow! three fifty. Thank you Lord at taka. Balatan agad. Hoy, balatan pa. Estimatein ko kung papasok sa big. Pwede. Makapal ang laman na malaki. three fifty again. Oy, balatan uli. At malaki rin. Thank you Lord, kortang linaw na ito. Again, three fifty. Ano pa kaya ang sunod na makikita? Hoy, balatan pa. Parang alanganin na ito. Alanganin. Kukunin ko, bayaran bagang one hundred. Kwartang linaw na. Ano pa kaya ang sunod na makikita? Oops, danggit! Bali anim. Tawagin ko yung kasama ko. Pagtulungan namin at mailap ito. Buwanin kasi. Baka pagpana ako mag-aralisan. Kaya tatawagin ko yung dalawa kong kasama. Ilan kaya ang makukuha natin dito?
Yon, manok. Ayun, sapol. Sabi na, nag-aralisan. Ito pang isa. Sapol. Ito pa. Sapol rin. Bali tatlo lang nakuha ko, nakawala pa. Kasauli. Ayan, sapol. Bali tatlo lang, sayang nung tatlo. Hinabol nung kasama ko. Andun, dalawa ang nakuha niya. Isa lang ang nakaligtas. At ito, labahita. Ayun, gitik. Matagal madala sa labas. Nakasingit sa bato. Nakatanggal na. Patay na. Panain ko pa. Ayan. Malaki. Nawala ang balatan. Ito, talagbago. Ayun, sapol. Walang takot. Hinaharap ang pana. At ito may danggit. Ayan, sapol rin. Nakawala pa. Kasauli. Ayun, sapol. Magagandang klase ang isda dito. At ito, tinatawag ako ng kasama ko. Maraming danggit. Ito muna. Ayun, gitik. Sabay ka sa uli. Ayun, nadubol. Labahita at danggit. Andito pa. Ayun, sapol rin. Kasauli. Ayan, sapol pa. Meron pa. Ayun, sapol rin. Madanggit dito. Buti at na. Kita ng kasama ko. Marami pang nakatakas. At andun yung kasama ko, namamana pa. Balatan ang nawala. Ito, danggit pa. Ayun, sapol. Nakawala pa. Kasauli. Ayan, sapol.
At may lapu-lapu dito sa ilalim ng bato. Buntot lang ang kita. Puntahan ko dito sa kabila. Baka kita dito. Andito, kita nga. Ayun, sa pool. Sibungin or suno, kung tawagin dito. Nasaan na kaya ang kasama ng sunong ito? Oops, kanuping. Ayun, sa pool. Oy, may lapu-lapu pa. Ayun, gitik. Baraka or ugapo kung tawagin dito. At ito manitis. Ulo lang ang kita. Ayun, gitik. At ito may labahita pa. Ayun, gitik. Labahita bad kung tawagin dito. Ops, balatan. Sosoro kung tawagin dito. Ang big nito na one twenty hanggang one fifty ang isang piraso. At ito may balatan pa. Ito ang balatan na buhay pa, sunog na. Kung tawagin dito, bakong. At ito may dalawang danggit. Testingin kong dubulin. Danggit bahura ito. Ayun, sa pool. Isang pana, dalawang isda. Makabalatan pa sana kahit isa lang. Ops, kupa pa. Andiyan na naman ang manok. Dandahanin ko lang. Huli ka. Ayaw, huli ka. Ayaw magpakuha nito. Mailap.
Isa pa. Huli ka! Ayaw talaga. Huli ka! Ayaw! Namintis na naman ang kamay ko. Dati kapag dumadampot ako ng kupapa, huli agad. Ito ayaw magpadampot. Nasubrahan na siguro ang kamay ko ng dampot ng kupapa sa tabi. Ito, huminto. Dandahanin ko uli. Baka sakaling mahuli na. Huli ka! Ayaw talaga! Ando na, papunta na sa malayo. Ito, gamitan ko na ito ng teknik. Ayan, baka wala ka pa nga. Huli ka! Ayaw! Hindi maluluko ang kupapang ito. Gamitan ko ulit ng teknik. Hindi ka pa nga makuha. Huli ka! Ayaw talaga. Hindi ko na ito guys dadandahanin. Pupursahin ko na ito. Huli ka! Oh, mm-hmm. Nahuli ka rin. Mailap, grabing liwanag kasi ng buwan. Kaya lang yung pana ko nawawala. Malayo kasi ang hinabulan ko ng kupapa. Ay hamal yan, sayang ng pana na yun kundi makuha. Nasaan na? Pahamak ang kupapang ito. Ayun, butat nakita ko pa. Hamal yan, mawawala pa ang pana ko. Hanap ulit tayo. Baka mayroon pang pasaway na kupapa. Hoy, balatan! Malaki! Thank you ulit Lord at nadagdagan pa. three fifty. Malalaki talaga ang balatan sa spot na ito. Hoy, balatan pa! Ito kahit hindi na estimatein, kitang-kita naman ang laki. Again, three fifty. Sige, pakita pa kayo mga balatan. Hoy, kupa pa uli. Ano raw kung hindi ito mailap? Hoy, parang mailap. Di pa nga dinadampot, maalis na. Ayun, mailap talaga. Tandahanin ko lang. Huli ka. Ay, nakawala pa. Huli ka. Wala, may ilap ang kupapa sa bahurang ito. Butat huminto. Dandahanin ko uli. Huli ka. Yun. Butat nakabunggo doon sa bato.
At ito, dalawang danggit. Testingin ko uling dubulin. Padasig-dasigin ko. Ayun, sapul pareho. Danggit bahura din ito. At ito, kanuping. Ayun, gitik. Bihira na ang kanuping ngayon. Oy, may nakita si Kasyukoy na banagan. Lapitan ko. Anong klaseng banagan raw ito? Ito yung bambo or talisayin na banagan kung tawagin dito. Mailap rin. Andun na, iniwan na si Kasyukoy. May ilap ang mga laman dagat ngayon. Balatan lang ang maamo. Ayun, di ko pa nakuha. Sumuot na. Kita pa ang sungot. Ayaw pa siguro magpakuha. Andun, lumabas na. Ayun, nahuli. Kumapit pa sa bato. Kalahating kilo pataas. Ang kilo nito, one thousand two hundred. Estimate ko mga two hundred grams lang ito. Good size. eight hundred ang kilo ng good size. Nakuha rin. At nag-akyat na rin kami sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Yun guys, magandang unang dive natin. May mga balatan pa man. Hintuan ko muna sabay bulagain ko. <laughs>
Dalawang piraso lang yan.
Oh, yun, ang laki ng balatan. Ito guys, balatan ito. Kung tawagin dito, ano? Tipong. Ano pa nga ibang tawag niyan? Robinson?
Malalaki huli ko na yan. Isa lang yata maliit.
Ano yung bukwit?
Bakwit. Bakwit ano?
Bukwit.
Tipong or bakwit.
Naka ano, ka, kalisayin.
Wala ka ano sa itik.
Nasa mo. Baka biglang palag. Kita mo ng
Maganda pa talaga dito sa isla.
Diyan, ito daw.
Malayong isla ito.
Ito daw.
Tatlong oras kami naglayag bago makarating dito. Maisang dive pa kami. Isang dive na matagal. Malayo pa kasing uwian namin. Tatlong oras bago kami nakarating sa islang ito. Yung dati lang na isla na pinagdadayuhan namin. Maganda at taka. Dali man ng balatan, pati yung kasama ko. Matawid lang kami ng kabilang isla. Baka sakaling maka swerte pa.
Sa'yo dito. Dito.
Para madagdagan ng pandurdugtong. <laughs>